Good morning, guys. Solong-solo ko ngayon. Rito, salamat sa tagaluto. Thank you. Kasi kinugutom na ako. Hindi ako nakatulog ng maayos. Alas tres trenta gising na ako. Ayan yung aking ito.
Ubusin mo ito ha. Lumi.
Dumi. Tapos may tinapay tayo.
Ako.
Andito ko sa labas. Oh. Nilinisan kasi dito.
Oy.
Masarap magtambay dito eh.
Tonyo. Kwarto tapay ikaw ginising ang Tonyo.
Yung mga tanim ko nilagay muna dyan.
Tonyo.
Gusto talagang bumili ng ano, yung tanim na may, may mga bulaklak na iba-ibang kulay. Nakakatanggal yun ng ano eh, ng stress. Ito.
Nil. Bumalik na yan tayo tutulog ino.
Tulog pa yung dalawa kong anak. Happy Sunday and good morning to all. Magsawsaw tayo. Mm. Ito yung nakakamiss.
Tantan. Asingin kuya, yan na pala ko niya ginising. Alas kwatro pa gani gumising, di ba? Natuloy, mag-basketball na.
Oy! Ikaw, ano ka di, ha? Dili.
Ikaw ba na? Ito man ito.
Mm.
Ikaw kalumi.
Pinapailat up. May ako ato pa man kuan, may pa man dito peanut.
Hmm.
Ay, tapat bulan, oh.
Man, hmm, trabaho ni Papa yan na.
Umupay, oh. Dili kita mga ngaon permi it kuan.
Ambot ni Mama kung saan maulpot at tuyatin. May tent man si Mama.
Oh, peanut
Papalit kita to, kabaraka, mapalit akong kuan plywood. Plywood man ito nga dako.
Sugad kin Sir Benji kinhimo la nira.
Hmm, ini, pwede na ini. Isalpak na itong plywood ayon. Tumba-tumba la ito, no?
Kuan man ini. Ano ni?
Tuhayon la ini.
Ma, kuan na.
Ay, siya ito, hiya, plywood. Na ano ka?
Dili.
Plywood.
Plywood man la ito? Plywood man la ito? Sugod makadakmo la ini.
Pero ipa plywood naon to gap.
Oo, God. Um, kuan man ito.
Nauntol man gyapon.
Kay kuan man ito hiya. Kuan tuloy ito. Barnisan naton. Barnisan na kuan.
Pag inutot mo kayo.
Bye-bye. Hanggang dito na lang. Busog na tayo pero may natira pa ako.
Ah, it's okay?
Bye-bye, bye-bye. God bless you all.